Problema. Halos lahat tayo ay may problema. Mga di magagandang pangyayari na nagaganap sa atin sa iba't ibang panahon. Narito ang sampung paraan para makatulong na mabawasan ang ating mga problema. Una, paghawak ng mga pinansyal na suliranin. Ang pagkakaroon ng malasakit sa iyong mga gastusin at pagpaplano ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang mga problema sa pera. Gumawa ng buhay salapi o budget plan upang makontrol ang iyong mga gastusin, at mag-ipon para sa mga darating na pangangailangan. Pangalawa, mahusay na pamamahala ng oras. Ang oras ay isang hindi mapantayang yaman. Gamitin ito ng maayos sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga produktibong gawain at pag-organisa ng iyong araw. Ito ay makakatulong sa pag-iwas sa stress mula sa pagka-overwhelm. Pangatlo, malusog na pamumuhay. Ang pangangalaga sa kalusugan ay isang pangunahing paraan upang maiwasan ang mga problema sa kalusugan. Mag-ehersisyo, kumain ng masustansyang pagkain, at magkaroon ng sapat na pahinga. Ang mga malusog na gawi ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakit at stress. Pang-apat, edukasyon at self-improvement. Ang pag-aaral at pagpapalawak ng iyong kaalaman ay nagbibigay daan sa iyong pag-angat sa buhay. Maglaan ng oras para sa pag-aaral, pagsasanay, at self-improvement upang mapabuti ang iyong kakayahan at oportunidad sa trabaho o negosyo. Panglima, positibong pananaw. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay ay makakatulong sa iyo na labanan ang mga problema at stress. Hanapin ang mga paraan upang makakita ng kahulugan at kaligayahan sa mga sitwasyon na mahirap. Pang-anim, pamumuhay ng simple. Ang simpleng pamumuhay ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang kaligayahan at iwasan ang sobrang komplikasyon. Huwag magpadala sa materyalismo at iwasan ang pagkakaroon ng mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Pangpito, pamamahala ng stress. Matutunan ang mga pamamaraan sa paglaban sa stress ay mahalaga sa pag-iwas ng mga problema sa kalusugan at emosyonal na aspeto. Maglaan ng oras para sa relaxation techniques tulad ng meditation, yoga, o simpleng pagpapahinga. Pangwalo, mahusay na komunikasyon. Ang mga problema sa mga relasyon ay maaaring magdulot ng malalim na stress. Magkaroon ng mahusay na komunikasyon sa mga pamilya at kaibigan upang malinaw ang mga bagay at maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Pangsyam, pagtanggap sa pagkukulang. Walang perpektong tao o buhay. Mahalaga ang pagtanggap sa mga sariling kakulangan at pagkukulang. Ito ay makakatulong sa pagpapababa ng sobrang presyon sa iyong sarili. Pangsampu, pagkakaroon ng suporta. Huwag maiyang humingi ng tulong at suporta mula sa mga mahal sa buhay o propesyonal na tagapayo. May mga pagkakataon na kailangan natin ng tulong mula sa iba upang malampasan ang mga pagsubok sa buhay. Mahalaga rin na tandaan na ang pagbabawas ng mga problema sa buhay ay hindi palaging madaling gawin. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng determinasyon, pasensya, at patuloy na pag-aaral.
Ngunit sa pamamagitan ng pagpapabuti ng mga gawi at pamumuhay, ito ay maaaring maibsan at maiwasan.
Kung nagustuhan niyo po ang mga ganitong klaseng video, sana po i-like, share at i-follow niyo po ako. Maraming salamat po.